Po, good morning po. Ayan, welcome back po sa ating channel, Jepoyz Nature and Animal Lovers. So for today's video, uh, meron lang po akong ibabahagi. Ayan, i-share ko po yung uh, blessing po natin ngayong umaga. Ayan, uh, update po sa aking baka na si Melay. So ang gandang umaga po, uh, pagkatingin ko po sa kanya, eh, nanganak na po siya. So ayan o, kung mapapansin niyo po, ayan o. Oh, kakaanak lang po niya, ayan o, kanina. So ayan, another blessing po sa akin na naman po yung uh, binigay na biyaya ni Melay sa atin, yung bisero niya, ayan. Oh, tumatayo na po. Oh. So ganyan lang po sa mga baka. Uh, mabilis na po yan kapag ka nag-umpisa na po silang manganak. Tingnan nyo naman po. Oh. Ayan o. Ipapakita ko po sa inyo mamaya uh, sa video na ito yung uh, pagpapa-stud ko po kay Melay dun sa baka niya pong Kano, kung anong date po yon. So ayan o. Stay tuned lang po. <clears throat>
A few moments later.
Binaligtad ko po yung camera para makita po natin ng maayos. Ayan o. So di ba? O, parang hindi man po siya nanganak oh. Ang taba pa rin po niya. Ayan o. Oh. Ayan na lang po yung inaantay kong malaglag sa kanya. Ayan o. Yung anuan ng bata. Hindi pa na ilabas. So maya maya po siguro ilalabas niya yan. Hindi pa niya nairi. Hindi ko na po naabutan yung actual na panganganak naman niya kasi may ginagawa po ako dun sa ano, nagpapakain po ako ng mga alaga. So pagtingin ko, ayan, ililipat ko na sana. So nakapanganak na po siya at malakas na po yung bisero niya. Ayan o. So lalaki po yung anak niya. Ayun o. Ang ganda po niya oh. Ayan o. Oh.
Oh. Oh, binidyoan ko po para makapagbigay po ng uh, motivation sa inyo or inspirasyon. Ayan, sa mga nag-aalaga po ng baka para magpursige pa po kayo sa mga alaga nyo. Ayan, oh. Basta wag nyo lang pong pabayaan sa tubig tsaka sa pagkain ng inyong alaga. Ayan, bibigyan po niya kayo ng magandang biyaya. Ayan, oh. Samahan nyo na rin po ng sipag at tiyaga. So kahit mainit po, kailangan painumin nyo po yan. Kapag umuulan, puntaan nyo po. Tingnan nyo po kung ano po yung uh, kalagayan ng inyong mga alaga para malayo po sa disgrasya ang inyong mga alaga. So katulad po ng sinabi ko, kapag uh, malapit na manganak yung baka nyo, ilagay nyo po sa may patag na pwesto para hindi po delikado yung anak niya. So ayan o, kita nyo naman po oh. Ayan o. Maikling video lang po ito, uh, binidyoan ko lang po para makapagbigay nga po ng ayan, ng inspirasyon sa inyo sa mga katulad ko po na nag-aalaga ng baka, para lalo pa po kayong sipagin, ayan, sa inyong mga alaga. So kapag ka, tulad na sinabi ko, kapag ka nag-umpisa na pong nag-anak yan, oh, every year mabibigyan na po kayo ng bisero. So ilang months lang po nasa inyo kung gusto nyong ibenta, mga five to six months pwede nyo na pong ibenta yan. Ayan po yung kagandahan sa baka. Kahit na tag-init, tag-ulan, wala pong problema, matibay po sila sa sakit. Oh. Yung mga bisero po na ito, wag nyo, wag nyo lang, wag lang po sanang umulan ng magdamag. Kakayanin po niya yan, kahit maulanan po yan, okay lang po yan. Kasi meron din po nagtanong sa akin kung okay lang daw po bang maulanan yung bisero na baka kapag kapapanganak pa lang. So okay lang po yun, basta katulad po ng sinabi ko, wag lang po sana magdamag yung ulan. Kakayanin na po ng bisero yan. Kung pahinto, pahinto, kung pahinto-hinto lang po yung ulan, kaya niya po yan. So ganyan po sa baka. Ayan o. Oh. Ayan. Tingnan niyo po yung blessing ni Jepoy. Panibagong blessing na naman po sa mga uh, alaga natin. Ayan o. Padagdagan na naman po ng isa.
One minute, thirty-seven seconds later.
Kung kayong mga katanungan, ayan, i-comment nyo lang po sa baba. Uh, active naman po tayo sa pagsagot. So, yun lang po. Uh, kung may katanungan po kayo, pwede nyo rin po akong i-add sa F B. Ayan, ilalagay ko po yung name ko dyan. Ayan, Jefferson Castro. Para hindi po kayo malito yung profile ko po. Ayan.
Naka-sunglass po siya. So, ayun lang po.
One hour later.
Ito na lang po ang ating video. Ayan. Uh, maraming maraming salamat po sa panonood. Huwag po sanang kalimutan na mag-like, mag-subscribe, paki din po yung notification bell para lagi po kayong updated sa mga ina-upload ko pong bagong video dito sa farm. Ayan o. So marami pa po tayong mga i-upload na video, abangan nyo po. So pasensya na po, at uh, ngayon lang po ako nakapag-update sa ating mga alagang baka. So maraming maraming salamat po. Palagi po tayong mag-iingat and God bless po sa ating lahat. So sana'y maparami rin po yung, maparami din po ninyo yung mga alaga nyong baka. Ayan. So sipag at tiyaga lang po. Uh, yun lang po yung uh, may advice ko po. Tsaka huwag pong pabayaan yung mga alaga. So maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po. So bye bye!